I'm a hero. Because John Cena, that's why John Cena is hero. I don't not come home. I don't know I get a hat. Not really quest falling. This is a house. This house. Please, doors.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na naman tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Okay, ito mga kababayan, pag-usapan natin yung nangyaring talakayan dito sa executive sessions, mga kababayan, kung saan present dito si Crispin Boying Remulla at iiba pang mga kilalang mamamahayag katulad ni Ed Javier o mga commentators pala, mga kababayan, katulad ni Ed Javier, sino pa to? Dulay, Mr. Dulay, ha? Ito at nandyan din si JV Ejercito, mga kababayan. Ito, pakinggan kaagad natin. Umpisahan kaagad natin, mga kababayan, para makapag-react kayo at makapag-comment kayo dyan. Ayan, nandyan na po yung live chat natin. Pwede po kayo mag-comment dyan. Ito, pakinggan natin, mga kababayan. Again, ito ay sa executive sessions ito, mga kababayan. Okay, ito pakinggan natin.
Walang ganito, ganun.
Hindi, hindi.
Kaya nga,
Kaya nga hindi naman na dapat mag-PI kung di kompleto ang fact-finding mo eh.
Para pala, no?
Wag mo tanggapin yung endorsement.
So yung fact-finding ngayon ang
Oo.
Kaya nga,
bibigay natin.
For a long, long time, ang nangyayari kasi dyan, compartmentalized, tama sinasabi ni Ombudsman.
Compartmentalized.
Itong fact-finding, may kanya yan. Ito, wenon.
Binilang nga nung mga tao na nagsasabi eh. Para daw imbestigahan ng pulis, NBI, DOJ, o kung ano man, COA, baka kumain ng isang taon. Isasampa sa ombudsman, kakain.
Pero actually, hindi eh.
Oo.
Pwede naman mas mabilis yan eh.
O, hindi nga, pero yung, yung nangyayari.
Depende sa urgency.
Yung nangyari so far.
Hindi, ito ombudsman.
Timelines, di ba?
Timelines, oo.
Ito ombudsman yung nangyayari nung nakaraan.
Oo.
Isang taon doon sa magfa-file, pag sinampa sa ombudsman, kakain ng katulad niyan, 2001 ipinile.
Tagal na, no?
May Senate hearing.
Yung Pharmally, tagal na.
2021, may kwan pa yun.
4 years na.
4 years yan.
4 years na.
May Senate investigation pa yun.
Oo. Hindi, dapat kasi yan, dapat yan, magkaparallel na kayo. Motu proprio naman, pwede kayo mag-investigate eh.
Oh, yun na nga eh.
Pero ayaw nilang gawin, ayaw nilang
Ayaw gawin natin.
So pagbilang mo, isang taon doon sa magpa...
Flood control, wala pa silang ginagawa eh. After all this Wala akong output na nakita.
Hindi nga. Oh.
Wala.
Hindi kaya para sa akin, Sen, ito ah, nakikita ko kasi.
Kaya ito, mga kababayan, ito ang pinag-uusapan nila dito, itong parte na ito. Ito again, action ng ombudsman, na Office of the Ombudsman, mga kababayan. Of course, hindi sisirain ni Crispin Boying Remulla dito, mga kababayan, yung kanya pangalan. Of course, pinag-usapan dito yung nakaraang ombudsman.
Kasi ito na nga, itong lalong-lalo na kaso ng Pharmally, mga kababayan, pinaatras niya yung mga hindi pa na-arraign, yung hindi pa dininig <clears throat> na mga na-file na kaso laban sa, ito na nga, yung issue sa Pharmally. Kasi mga kababayan, alam naman natin, nangyari yung Pharmally controversy, mga kababayan, sa time ni PRRD kasi ito yung COVID, ito yung nagsusupply ng mga ano ba to, yung protective ano ha, katulad ng mga PPE, yung mga face shields, yung face mask. Nagkaroon na ng hearing dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nung time ni Dick Gordon, mga kababayan. At anong reklamo nila dito? Kung saan, ito ang tagal na. Until now, hindi pa dinidinig. Okay? So, hindi ko maintindihan kung saan biniblame dito ni Crispin Boying Remulla. Unfortunately, biniblame niya dito sa nakaraang ombudsman. Okay? Pero of course, kung titignan naman natin yung takbo ng usapin, yung usapan nila dito na lumalabas naman na itong mga kasong pinaatras niya hindi pa na-arraign. Ito yung mga na-file na. Ibig sabihin, mga kababayan, yung ombudsman, yung opisina ng ombudsman, may aksyon ng ginawa. Hindi ibig sabihin walang aksyon na ginawa. Merong aksyon na ginawa. Ang kasunod lang dyan ay yung sa, anong tawag nito? Dyan sa Sandiganbayan, yung pagdinig sa Sandiganbayan kasi yan yung nakikita natin na kasunod dyan, yung pagdinig sa Sandiganbayan kung talagang kung sino may mga kasalanan dito ay talagang managot. Okay, pero of course, mga kababayan, ito kasi yung problema, mga kababayan, para gusto mo lang tumaas, eh kailangan mong pababain yung dating administrasyon. O katulad ngayon, o, para maganda yung sa pandinig ng taong bayan ng Marcos Administration Jr., ang Ombudsman, Office of the Ombudsman ngayon, kahit 5 days pa lang nang nakalipas sa pag-upo ni Crispin Boying Remulla, kailangan niyang sirain yung nauna sa kanya. O, ito yung lumalabas ngayon. Okay? Katulad ng ginagawa ni PNoy, mga kababayan, kilala natin si PNoy dyan, di ba? Na for how many years? For 6 years, palaging nagsasabing sa nakaraang administrasyon.
Oh, nga doon din, oh, sa pamamagitan ni Claire Castro, yan yung ginagawa nila. Katulad din ngayon dito sa Ombudsman ha, sa nakaraang administrasyon. Again, lumalabas po dito mga kababayan, sa pagkakaintindi natin, meron ng aksyon. Kaya nga hindi lang na-arraign doon sa Sandiganbayan, may na-file ng kaso. Okay? Ito, pinaatras niya kasi dapat i-review niya ulit mga kababayan. So, tumatagal na, ang lalong tatagal pa yan ngayon kasi pinaatras niya. Sisiguraduhin niya mga kababayan, hindi lang natin alam kung anong mangyayari dyan, kung talagang meron ba talagang kakulangan kasi sa pagkakaalam natin mga kababayan, yung previous ombudsman at ngayon, in terms of goal na merong mapapanagot, alam natin na pareho lang yan sila. Hindi yan magfa-file. Halimbawa, kung sino tayong ombudsman, saan ka makakahanap ng isang tao magfa-file ng kaso para lang matalo? Di ba? Nagfa-file yan ng kaso kasi alam nila, nakikita nila na sapat na yung ebidensyang nakalap nila na para ipanalo yung kaso. Kasi yung iba nga hindi ifa-file yung kaso eh. O, wag muna nating i-file. Kasi matatalo tayo nito at makakabawal yung double jeopardy. So ibig sabihin, kung sa tingin mo kulang yung kaso at ipipilit mo tapos matatalo, hindi ka na makapag-file ulit ng kaso. Okay? So kaya dapat careful yan. Be it kahit sinong ombudsman, alam natin na yan yung mga ginagawa. Pero unfortunately mga kababayan, sinisiraan dito ni Crispin Boying Remulla. Okay? Well anyway, siya naman ngayon nasa posisyon mga kababayan, hayaan na lang natin. Ito, patuloy natin.
Output.
Nakikita ko merong
Saan? Sa flood control?
Oh, wala, wala. Ito lang, pagdating namin, marami na akong dala.
Sa flood, sa Pharmally pa lang eh.
Oh, yung ginawa lang namin sa DOJ.
galing DOJ, NBI.
Oo.
Oo, NBI.
Hindi, yung Ghost Project,
Hindi kasi ito.
Eh,
wala pa rin yun?
Wala, wala silang output na binigay sa akin.
yung ICI, wala din binibigay pa.
Kasi kaya wala. Hindi, meron na ICI, may mga pinapasok ito.
Oh, ito lang naman ito lang sa akin yung sa ICI ha.
Nag-file na sila.
Kasi nakita ko may mga proposals na mag-create ng wala kasing power, walang ipin yung ICI. Di ba?
Hindi, hanggang doon na lang talaga yun. Hindi mo na pwede
Oo.
Hindi nga.
lagyan ng ano yun.
Nakita ko lang ombudsman.
Under the executive order, very
Merong mga nagpo-propose.
Ad hoc yun eh, ad hoc yun eh.
Oo nga, merong mga nagpo-propose na mag-legislate na mag-create ng another agency or whatever.
Oo.
Di ba? Para ang akin nga, hindi na kailangan.
Hindi na kailangan yun eh.
Sa akin, palakasin mo na lang yung power ng ombudsman. Nandiyan na eh.
Ombudsman, yes.
Di ba? Yung katulad nung nasa
That is the one create.
Hindi,
Singapore yung Corrupt Practices Bureau, yung sa Hong Kong.
alam mo, hindi, I mean, ganito eh, ha.
Di ba? Yun ang gold standard sa...
Under the law, ombudsman na nga dapat yan.
Linawin natin. Naman.
Hindi.
Hindi, unang-una, ito kailangan malinaw sa isip natin, bakit ba ginawa yung ICI? Alam ni Presidente na kailangan muna bago mailatag sa ombudsman, meron talagang fact-finding body in the executive department.
Eh, redundant.
Hindi, I mean, ang dali kasing sabihin eh na gano'n.
Redundant na yan eh.
Pero may ano yun eh, may purpose yung ICI for in the mind of the President because kailangan because remember, the ombudsman is a constitutional body.
Eh, tingnan mo, ano, eh, lahat naman may purpose eh. Eh, sa totoo lang, kaya nakakantyawan. Eh, kaya nga.
Kailangan lang ng action ngayon
Hiwalay, di ba?
Hindi.
So, ang executive, hindi, tama.
dahil sa sitwasyon. Kailangan.
Kaya nga sabi ko, ang ICI naman, ginagawa naman ng ICI yung trabaho.
Kaya nga, siguro kaya tinayo eh. Dahil sa sitwasyon.
Hindi lang nga napapublicize. Pero we have to give it a Oo,
It was an urgent It was an urgent call for an
Because of the situation.
Hindi pwedeng sabihin
because of the situation.
Ang punto kasi ako, naniniwala ako doon sa Chairman Andy Reyes, Secretary Babe Singson, tsaka yung head ng SGV.
Ganun talaga doon. Ah, titino na mga namumuno naman dyan, di ba?
Kaya lang, yung pag-create, wala talagang poder eh.
Oo. Hindi.
Ano ang output na gagawin ng ICI?
It was never meant.
Hindi ba? Iimbestigahan mo at i-deliver mo din sa ombudsman?
Hindi, precisely. Anong masama doon?
Eh, bakit hindi na lang yung ombudsman at COA pagsamahin ko?
Diba? Because as the made by EO, he can get all of the executive department.
Eh, yung EO yung EO
Hindi, alam mo yan.
Hindi.
Yung EO pwede mo rin gawin yun eh.
Hindi.
It was meant to be
Hindi, kinakailangan talaga mag-fill ng gap, in the
In the meantime.
Tama naman yun.
Kasi, Yun nga, we had a very inactive office
That's a gap eh.
Correct.
for the longest time. And kailangan talaga na all hands on deck.
Oo.
And we wanted the private sector to be involved.
Correct. Ang sa akin
And people who served government before, who know how things work. Ang mahalaga dyan yung SGV tumutulong.
Oo, totoo naman yun.
Kaya,
Ang sa akin, ang sa akin lang, alam mo, yun ang mali ng gobyerno eh.
Sandali lang sila mag-trace ng ano, ng corporate.
Whenever there is a crisis, pinatay si Ninoy Aquino, Agrava Commission.
Talagang- Nangyari tong ICI kasi nga because of the situation. Kailangan may action talaga.
Kasi talagang ano eh, Yung culture ng ombudsman, hindi talaga as responsive as it should be.
There is an urgency. There is an urgency.
Yung graft mawawala yan ha.
At tignan mo, Inabutan ni Ombudsman Boying.
Ombudsman.
Formally pa lang.
Yung graft, may eradicate
2000, years.
4 years, so 4 years, 5 years.
mo yan.
Baka yung laptop, wala pa siguro doon. Yung laptop.
Wala pa,
Wala pa yung laptop.
Kaya nga eh. Alam mo, graft, Ma-eradicate mo yan through convictions.
Natapos na rin ang Blue Ribbon yan.
Hindi mo yan ma-eradicate through commissions.
Hindi, exactly. Pero yun nga,
Hindi, initial lang to.
May proseso yan.
Stop gap yan eh.
Stop gap.
Kasi nga bago ako pumasok dyan, talagang
Oo.
Relax.
kulang ang ngipin ng DOJ para matapos mong imbestigahan lahat.
Oo.
Kaya sa akin okay ng ICI kasi they're able to process information from a different perspective.
Eh, yung ICI, nakakatulong talaga
Oo.
Yung perspective kasi ng private sector mahalaga.
Nakakatulong talaga.
Hindi, at saka, ano, at saka ito, subject matter dependent to infra eh. Infra. We are working on that particular sector of the, ano, na mayroong urgency.
Ang sa
Ang gusto ko lang gawin ng ICI ngayon, sana,
Yun naman kailangan
Eh, tapos muna natin, mga kababayan. Eh, anong pinag-usapan? Anong sagutan dito, mga kababayan, ha? Well, ito, mahalagang diskusyon naman ito. Healthy, ito nga tinatawag nating healthy discussion, mga kababayan, dito sa mga taong to, mga commentators at ito. Ang lumalabas lang dito, mga kababayan, eh, parang pinoprotektahan at dinidepensahan ito ni Crispin Boying Remulla yung argumento dito. Ano yung naging argumento dito ni Ed Javier? Eh, ito yung si Ed Javier, mga kababayan, yung nakaputi. Agree ako dito, mga kababayan, kasi technically, humahaba yung proseso sa paggawa ng ICI. Hindi, yung issue dito, wala pa doon sa whether i-public or i-private yung magiging hearing nila. So ano nangyayari? Marami ng komisyon. Ito na nga, merong komisyon na tinanggal si PBBM pagkaupo niya. Sinarado niya yung anti-graft and corruption niya, something ba yon na komisyon. Di ba? Oh. Nawala. Ngayon, kasi dahil mayroon ngang Mas malala pa nga ang korupsyon ngayon, o di nagbuo ng ICI. So anong pinapalabas dito, mga kababayan? Simple lang naman ang argumento dito ni Ed Javier. Gusto lang naman niyang linawin, madaliin yung process. Of course, hindi madaliin in a sense na matatalo or walang makukonvict, mga kababayan, kasi patungkol dyan sa magiging kaso o problema ng ebidensya. Ang gusto dito or ang suggestion dito ni Ed Javier, mga kababayan, simple lang. Palakasin mo lang yung ombudsman. Hindi na kailangan magbuo pa ng ICI. Unang-una, mga kababayan, bakit? Humahaba yung proseso. Tama siya dito, mga kababayan, na conviction ang target dito, hindi ang pagbuo ng komisyon. Kasi, mga kababayan, pagbuo mo ng komisyon, humahaba yung proseso, nag-iimbestiga sila. Pagkatapos mag-imbestiga, nagsusumite ng report. Halimbawa, dito sa Ombudsman at sa DOJ. O, anong mangyayari? Sa tingin ba ninyo, yung mga nakalap nilang ebidensya, yung sa halimbawa, dito sa ICI, pagkatanggap ng ombudsman, may file kaagad ng kaso? Hindi naman, di ba? Ang mangyayari, pagtanggap nila sa recommendations, mag-iimbestiga pa rin yung ombudsman, mga kababayan. Oh. Well, probably magiging maganda kasi titibay yung kaso. Pero mga kababayan, kaya naman talagang gawin yan ng ombudsman. Okay? Unfortunately, ito, sabi ko nga sa inyo, sinisiraan dito ni Crispin Boying Remulla yung predecessors niya. Pinapalabas niya dito na ay inactive naman yung ombudsman. Well, in fact, mga kababayan, na again, to be fair kay sino ba yung Samuel Martires, mga kababayan, meron naman siyang mga final na kaso. Meron nga siyang final na kaso na laban sa mga kaalyado ni PRRD. Ito na nga, yung formally na i-file naman yan. Okay? Ang hindi nag-action, yung Sandiganbayan, yung didinig ng kaso. So dito, mga kababayan, unfortunately, nakikita natin patungkol dito sa infra project. Eh, kasi ito, ini-insist nila na ni, sino ba itong mga kasama dito? Itong mga katabi ni JV Ejercito, mga kababayan, no? Si Crispin Boying Remulla. Okay, ito si Attorney Dulay. Yung iba pa. Anong kasi mga kababayan, ini-insist nila yung pagbuo ng ICI. Kasi yung mga kababayan, executive order yan. Ini-insist nila na itong pagbuo ng ICI, tama ito. Ah? Kasi nakafocus ito sa infrastructure. So why not? Again, palakasin yung ombudsman, Mag-assign ng mga mahuhusay na tao para makafocus diyan sa infrastructure para lahat covered na. Mas mabilis na yung proseso. Tapos again, file na kaagad. Para again talaga kung ang hanap talaga natin ay conviction, makukuha talaga yung conviction, hindi katulad ng ganito. Ito, mga kababayan, unfortunately, nakikita ko dito, ayaw lang sabihin dito ni Ed Javier na itong ginagawa ng administration kasi probably magkaibigan sila ni ano dito eh. Magkaibigan sila ni Crispin Boying Remulla. And of course, naging secretary itong Crispin Boying Remulla sa DOJ ng Marcos Administration Jr. Marcos Jr. Administration, eh, parang pinipigilan niya yung sarili niya, mga kababayan. Anong, ito, nakikita natin dito na talaga ito, propaganda lamang. Or ano lang, for optics lamang, mga kababayan. Ibig sabihin, para lang makita ng taong bayan na mayroong ginagawang action where in fact, wala naman. Oh, parang ganyan lang yan, mga kababayan. O ito, patuloy natin. Ano pang pinag-usapan dito?
Pagtatanungin na nila lahat ng mga taga-DP, yung mga DE dyan. Kasi sa totoo lang, tutukan nila yung mga level na yun.
Looking at other ghost projects, ha? Hindi lang Bulacan.
Kasi,
Oo.
And that should really be the case. As a matter of fact, from the very start, sinabi na natin yon. Ang sinasabi natin, yung sinabi ni Presidente, the top 15 na contractors ganito, and the top 15 na district engineering offices. Yun na.
Doon ka na magsimula eh.
Yun na lang, mag-concentrate ka na doon.
May lead ka na eh. O, tingnan mo yung binabanggit natin.
Tsaka yung malumobo ang ano.
Isang contractor, meron na doon sa malayo. Involved. Hindi lang sila nasa, hindi kasi naitatanong yung question na yun eh. Kay Wawaw, kay Sally Sims.
Tsaka yung ano, Madaling tignan eh.
At kung sino pa.
Kung saan lumobo yung mga district budgets eh.
Oh, hindi, Sila mismo, Kayo mismo, nag-apply kayo as state witness.
After the GAA. Nakita agad eh.
Umamin kayo na sa akin. Saan pa kayo nakakuha ng kontrata puwera sa Bulacan?
Meron, lahat yun.
Para makita mo na.
The DPWH can provide that immediately. The Public Works Department can do that immediately. Ngayon, ang nagiging malaking problema pati, sino mga kabakas ninyo? May mga kabakas kayo eh.
Tama eh.
Alam na natin yan.
Eventually, alam naman lahat yan ang nangyayari. Yun ang importante maintindihan yun.
Ito, mga kababayan, na natahimik dito si Crispin Boying Remulla. Kasi talaga ito, nagkukumpirma ito dito sa matagal ng duda natin, mga kababayan, itong pinag-usapan nila dito. Okay? Na kung saan, ano ba to? Ito nga, ano ba to? For optics lang itong ginagawa ng Marcos Jr. administration ngayon. Anong ginagawa? Ito, simple na. Ito. Unang issue dito, pinresenta ni Ed Javier, oh, bakit ka gumagawa ng ICI? Conviction yung hanap na. Kung talagang totoong conviction yung hanap mo, oh, edi mag-demand ka sa ombudsman. Mag-demand ka sa DOJ na mag-imbestiga Para makapag-file ng kaso sa ombudsman. Di ba? Oh, bakit pa kailangan gumagawa ng ICI ngayon? At ito pa, mga kababayan, walang klarong jurisdiction itong ICI ha, hindi malinaw ha. So, posible na magsasabay ng investigasyon yung DOJ at saka ICI. So, sino ngayon ang mauuna or paniniwalaan dito? What if magkaiba yung lalabas dito? Na hindi, unfortunately, hindi natin malalaman kasi pribado naman yung investigasyon ng ICI. At ito pa, well, unfortunately, mga kababayan, yung isang member, oh, wag na natin pag-usapan yung naging issue dito na binulgar dito ni Conchita Carpio, mga kababayan, na hindi siya tinuloy bilang parte ng ICI kasi dahil sa mga kondisyon niya na huwag siyang pakialaman. So ayan, isa din yan sa mga issue. Ito, pangalawa sa mga issues na nakikita natin, itong involvement dito ni Babe Singson, mga kababayan, former secretary ng DPWH. Ako honestly, mga kababayan, well, sila may mga tiwala. Ako, wala akong tiwala. Bakit? Secretary yan ng isang administrasyon. And alam natin, dati pa ang tagal na, na kahit sa time ni Erap, mga kababayan, mayroon ng mga ganyan. Ngayon lang yan do lumaki. Okay, meron ng mga ganyan, yung mga bigayan na galing, kaya nga tumagal yan sila dyan, mga kababayan. So most likely, meron din yung involvement si Babe Singson. At makikita natin na baka kung sa investigasyon nila, papunta yan sa mga taong malapit sa kanila, mukhang i-filter yan. Unfortunately, hindi ha. Hopefully. Hopefully, para of course, mawala yung pagdududa natin. And yet, as of the moment, mga kababayan, to be vigilant, oh, kailangan natin magduda kasi secretary din yan. At ito na nga, oh, for optics, ang tagal na, humahaba yung proseso, may investigasyon, ICI, may DOJ, no, palipat-lipat. Ito pa nga, yung mga issues dito na ni-raise ni Ferdinand Topacio, mga kababayan, na kung saan, bakit nandyan yung mga secretaries nagpupunta sa ICI? Last week, meron din tayong nakita, yung US ambassador pumunta din sa ICI.
Anong ibig sabihin niyan? Anong kinalaman nila dyan? May kinalaman bang US dito? 'Di ba? So at ito na rin, mga kababayan. Klarong-klaro na. Dito again, ayaw lang sabihin ni Ed Javier, mga kababayan, na itong nangyayari ngayon, pinapakita ng Marcos Jr. administration ay for optics lamang. Kasi of course, kaibigan sila. Bakit? Ito lumabas, klarong-klaro. Bakit ayaw nilang tanungin yung 15 top contractors? Di ba? Simple lang naman. Sabi pa nga ni JV Ejercito, eh, madali lang tanungin yung 15 na top 15 contractors, tapos titignan yung GAA, anong distrito ang mas malaki or nagkaroon ng mas malaking pondo. Di ba? Ima-match mo lang yun. Ang dami mo nang pwedeng tanungin. O tanungin, sinong mga kabaro ninyo? Sino pang mga kasabwat ninyo na mga tumanggap nito? Sinong mga kongresista? Di ba ang dali lang? Yet anong nangyayari? Nakafocus dito ngayon sa flood control lamang. Parang yung ICI, instead na yung ano, I, huling I ay infrastructure, parang nakafocus lang sa isang infra, mga kababayan, flood control lamang. Oh, parang doon lang nakafocus kasi ito. Well, ito ngayon, sinasabi ni Crispin Boying Remulla na may plano na lumabas ng Bulacan. Hindi na talaga, dapat lang talaga lumabas ng Bulacan, pero yet, ilang buwan na. Ilang buwan na ang investigasyon, mga kababayan. Nasa Bulacan pa rin tayo. Hindi pa rin tayo nakaalis sa Bulacan. Hindi pa rin tayo. Sila pala, mga kababayan, sorry. Hindi pa rin sila nakalabas sa flood control issues. Wala pa yung usapin ng multipurpose building, classrooms. Ha? Yun na nga, oh, may insertions pa doon sa DFA, doon sa confidential intelligence funds ng PNP. Ako, honestly, nakikita ko doon yung ano, yung nilagyan nila ng additional 500 million ba yon na confidential funds PNP. Sa tingin ko, si ano yun, Zaldy Co, sa tingin ko bayad yun eh. Akala siguro nila, akala siguro ni Zaldy Co, mga kababayan, ha, for the boys na ito ng mga PNP personnel. Oh, well, unfortunately ngayon, nilalaglag nila si Zaldy Co. Ah, sa pamamagitan ng pagsoli ng 500 million. Ah? For 2025 lang, hindi na natin alam yung 2023, yung 2024. Baka meron din yun, hindi lang naisauli.
Ito talaga, mga kababayan. Again ha, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito sa mga pinagsasabi na dito sa executive session, sa mga nakikita natin ha. Kung ito nga ba ay talagang paglilihis o pag-i-extend ng proseso dito para ha mailihis talaga ang tunay na issue dito, mga kababayan. O ngayon, bakit ayaw nilang tanungin yung 15? Bakit yung mga Discaya ginigipit para umatras? At umatras na nga, mga kababayan. 'Di ba? O. Ang pinapalabas lang nila eh kasi daw hindi pa nag-tell all. Ngayon, paano nila masasabi na yung statement ng mga Discaya ay hindi tell all? Eh kung sa tingin nila hindi tell all, bakit hindi nila tanungin? Para lumabas yung buong katotohanan na hinahanap nila. Kasi mga kababayan, nakikita natin, ayan, gigipitin niya ng kaso para eventually pwede silang magdikta o ito, isali mo itong mga pangalan na ito. Ito, isali mo ito. Para masiraan itong mga taong to at hindi na makatakbo by 2028. O yan yung inunahan na natin para kung sakali, hopefully mali tayo. Di magpasalamat tayo kung mali tayo. So eventually, yan yung nakikita natin yan, mga kababayan. Again, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po ng